Isinara ng Kazakhstan ang pangunahing daanan ng Russia sa teknolohiyang kanluranin, kaya bilyon-bilyong piso ang lugi ng Tsina. Kita mo, hindi lang ito kalakalan, kundi ekonomikong pagkakagapos din. Mahigit walong libong truck na may dalang mga espesyal na supply militar na kailangan ng Russia para mabuhay. Tulad ng mga drone, microchip, at fiber optic cable ay naipit na ngayon sa hangganan. Dahil sa kahihiyang ito, natatakot na si Putin ngayon. Imbes na lumaban, iniwan niya ang Kremlin para magmakaawa sa dating mga bansang Soviet na makipagkalakalan. Tinataksil ng mga dating kaalyado ang Russia at naguguluhan na ang media ng Kremlin. May ilan sa media ng Russia na nananawagan pa ng panibagong espesyal na operasyong militar laban sa Kazakhstan. Pero alam ni Putin na hindi na kakayanin ng militar ng Russia ang isa pang pagkatalo. Kasi pagkatapos ng mga sanksyon ng kanluran, ang Kazakhstan ang palihim na nagsusuplay sa hukbong Ruso. Pero ngayon, pati sila ay tumigil na. Dahil nauubusan na ng dolyar si Putin at nauubusan na ng panahon ang hukbong Ruso. Nagsimula ang kwentong ito noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, isang taon matapos ilunsad ni Putin ang kanyang espesyal na operasyong militar. Matapos mabigo si Putin sakupin ang Kyiv sa loob ng tatlong araw, kinailangan niyang humanap ng paraan para makakuha ng supply mula sa kanluran para sa bansa at militar niya. Diyan pumasok ang mga bansa tulad ng Kazakhstan, Armenia at China. Ganito nila tinulungan ang ekonomiya ng Russia na makaligtas. O sige.
Matagal na naming sinusubaybayan ito, tinitingnan ang daloy ng mga produkto mula United Kingdom papunta sa iba pang lugar at napansin namin ang isang pattern. Matagal na naming sinusuri ito. Ipinapakita lang dito ang mga produktong may sanction kung ilan ang napupunta sa Russia at sa mga kalapit bansa nito. Mga produkto ng United Kingdom Blackline Russia. Tingnan mo lang kung ano ang nangyari pagkatapos ng pagsalakay sa Ukraine, halos bumaba sa zero ang linyang iyon. So kaya kung titingnan mo, mukhang epektibo ang mga sanction. Pero ngayon, tingnan mo ang parehong mga produkto na ito, mga dual-use kits, gaya ng tawag sa kanila, mga bagay na pwedeng gamitin sa mga sandata. Tingnan mo, karamihan sa mga ito ay napupunta sa mga katabing bansa ng Russia tulad ng Kyrgyzstan, Kazakhstan at iba pa. At makikita mo, tumataas sila, talagang mabilis ang pagtaas. At nagtataka kami sa mga nakaraang buwan, bumaba na ba iyon? Bumaba na ba ang linyang iyon papunta sa zero pagdating sa mga ipinagbabawal na produkto na napupunta sa mga kapitbahay ng Russia? Well, ang maikling sagot ay hindi. Sa katunayan, tumaas pa ito. Tumaas ito ng isang daan at labing isang porsyento sa panahong ito kumpara bago ang pagsalakay.
Ngayon, hindi lang British products ang binibili ng mga bansang ito. Bumibili sila ng mga produkto mula sa iba't ibang bansa na dati namang hindi nila kailangan bago ang dalawang libo at dalawampu't dalawa.
Pero pagkatapos ng pananakop ng Russia, parang biglang nagkaroon ng nakatagong matinding pangangailangan ang lahat ng mga bansang ito na biglang lumabas. Nagbunga ito ng ilang nakakatawang chart. Ipapakita ko sa iyo ang ibig kong sabihin. Tingnan mo ang chart ng pag-aangkat ng Kazakhstan mula Gambia. Walang ugnayang pangkalakalan ang mga bansang ito bago ang dalawang libo at dalawampu't dalawa. Pero bigla, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagsimulang mag-angkat ang Kazakhstan ng tatlong bilyong halaga ng makinarya, sasakyan, gamot, electronics, at eroplano. Tandaan, wala sa mga produktong ito ang gawa sa Gambia. Ginagaya lang nila ang ginagawa ng Kazakhstan. Gambia ay bumibili nito mula abroad at binebenta sa Kazakhstan. At ang Kazakhstan ay bumibili lang din nito mula sa ibang bansa at palihim na ibinibenta kay Putin. Ngayon, ayokong magmukhang ganoon. Pinupuntirya ko ang Kazakhstan dahil halos lahat ng bansang katabi ng Russia ay ginagawa rin ang parehong bagay. Bigla na lang lumakas ang demand sa mga produktong kanluran matapos ang pananakop ng Russia at Kazakhstan ang pinakanangibabaw. Sila ang pangunahing bansa na nag-aangkat ng produkto mula European Union at kanluran, tapos ipinapadala sa Russia. May dahilan ang ginagawa ng mga bansang ito. Kahit sinanksyonan na ng Russia, gusto pa rin ng mga Ruso ang produktong kanluranin. Dagdag pa, malaki ang pangangailangan ng militar ng Russia sa mga produktong gamit sa sibilyan at militar. Mamaya ko ipapaliwanag iyon. Pero napakapalad ng Kazakhstan sa ganitong sitwasyon. Sa ekonomiya, di na nila kailangan magtayo ng pabrika para kumita sa pangangailangan ng Russia. Pwede lang nila itong bilhin sa kanluran at ibenta sa Russia ng may malaking patong. Kumita sila ng bilyon-bilyon sa paggawa niyan. Pinaalala ko ulit ang sikat na kasabihan ni Charlie Munger. Ipakita mo ang insentibo, ipapakita ko ang resulta. Kung ikaw ang Estados Unidos at European Union, paano mo sosolusyonan ito? Aalisin mo ang insentibo ng Kazakhstan na makinabang sa sitwasyon, gaya ng balak ng European Union noong nakaraang buwan. Bago tayo magpatuloy, ipapaliwanag ko muna ng mabilis ang dual-use products. Lahat ay maaaring maging dual-use product ngayon. Itong remote, itong mikropono, at kahit ang calculator. Isang Texas Instruments calculator na sigurado akong nakita nyo na kahit saan. Maraming calculator ang inaangkat ng Russia mula sa ibang bansa, gaya ng Kazakhstan. Ginagawa nila ito dahil, tingnan nyo, ipagpalagay nating calculator ito. Ang chip sa calculator ay maaari ring gamitin ng Russia para magpaandar ng mga misil na tumatama sa mga apartment, planta ng kuryente, at mall sa Ukraine. Sobrang lakas ng makabagong teknolohiya. Kaya nagagamit ng Russia ang calculator para magpaandar ng misil. Pero kung alam ko ito, syempre, alam din ito ng mga leader at politiko sa kanluran. Doon nila itinuon ang sanction sa mga produktong pwedeng gamitin sa dalawang paraan. Kaya hindi madaling makabili ang Russia ng calculator mula sa Texas Instrument. Kailangan nilang gumawa ng masalimuot na plano para maipadala ang calculator. Siguro sa Gambia, United Arab Emirates, Turkey, Kazakhstan, at Russia. Sa bawat hakbang ng proseso, lalong tumataas ang presyo ng calculator. Patuloy pa ring naaapektuhan ng mga parusa ang ekonomiya ng Russia. Para sa calculator na binibili natin ng sampung dolyar, posibleng dalawampung dolyar o dalawampu't lima dolyar ang bayad ng Russia. Lumalaki ang gastos kapag iniisip mo kung gaano karami nito ang binibili nila. Pero hindi pa rin natuwa ang European Union dahil namamatay pa rin ang inosenteng sibilyan sa Ukraine dahil nakakabili pa rin ang Russia ng dual-use na produkto. Noong nakaraang buwan, napag-usapan ang posibleng sekondaryang parusa sa Kazakhstan dahil hindi nito binabantayan ang mga produktong pumapasok sa Russia sa hangganan. Iyan ay dahil hindi lang sa Russia ipinapataw ang mga parusa. Kung may parusa ang Russia, ibig sabihin, sino mang bansa, kumpanya o tao na tumutulong sa mga negosyong o mamamayang Ruso para makaiwas dito, napaparusahan din sila at pinapatawan ng sariling parusa. Ito ang dahilan kung bakit ayaw ng mga bansa makipagnegosyo sa mga bansang may parusa sa kanila. Baka alam mo na, pero lahat ito ay tungkol sa United States dollar at sa posisyon nitong reserve currency ng mundo. Kahit anong negosyo, kahit anong bansa na gumagawa ng international trade, kailangang dumaan ang kanilang transaksyon sa isang United States bank, direkta man o hindi direkta. Ibig sabihin, kung may secondary sanctions sila, parang napuputol sila sa international trade o sa pinakamababa, sobrang hirap para sa kanila na magpatuloy ng normal na negosyo. Alam na ito ng bawat bansa. Dito natin dapat ipaliwanag ang pagkakaiba ng maaaring mangyari at talagang mangyayari. Simula nang magsimula ang pananakop, nag-anunsyo ng parusa ang maraming kanluraning bansa, pero kulang pa rin ang pagpapatupad nila nito. Si United States Special Envoy Keith Kellogg mismo ang naghayag nito sa publiko na bawat bansa, kabilang na ang Estados Unidos, ay parang tatlo sa sampu lang pagdating sa pagpapatupad ng mga parusa. Maraming dahilan ito. Mahirap magpatupad ng parusa sa sobrang konektadong mundo. Pero sa kabilang banda, Kulang din sa determinasyon ang mga bansa para ipatupad talaga ang mga parusang ito. Kaya ang kombinasyon ng dalawang dahilan na ito ay nagbibigay ng kumpiyansa sa ibang mga bansa na makipagkalakalan sa Russia. Inanunsyo ng European Union na aaralin nila ang posibilidad ng parusa sa Kazakhstan dahil sa pagtulong nito sa Russia. Tumunog ang mga sirena sa Astana, kabisera ng Kazakhstan. At iyan mismo ang dahilan kung bakit nakikita natin ngayon ang mga pila na ganito sa Kazakhstan, Russia.
Hangganan.
Ngayon, nababahala ang media ng Russia kapag nakakakita ng ganito. Narito ang ulat mula sa Kommersant, isang pahayagan sa Russia. Sinabi nila, hindi kapani-paniwala na ang Kazakhstan, dating bansang Soviet, ay sumusunod sa mga parusang ipinataw ng kanluran laban sa Russia. May binanggit din silang mga kawili-wiling estadistika sa ulat. Ayon sa kanila, siyam na po, naput siyam porsyento ng lahat ng kargamento ay sinusuri na ngayon sa hangganan, kumpara sa mga isa o dalawa porsyento lang na pinipigil noon. Kung ito ay kargamentong may dalawang gamit na dinadala ng truck, ibig sabihin ay maaaring electronics, drones, o katulad nito. Kung gaganoon, hindi ito pinapayagang makapasok o minsan ay kinukumpiska pa nga. Mahalagang tandaan na, technical, hindi sarado ang hangganan. Dahil sobrang haba ng pila, inaabot ng araw o linggo bago makalusot ang produkto. Sigurado akong alam na ng karamihan ito. Pero mahalaga pa ring ipunto na oras ay pera, lalo na sa negosyo. Maraming negosyo sa Russia ang literal na nalulugi dahil may mga kontrata silang kailangang tuparin. Pero para matupad ang mga kontrata, kailangan nila ng deliveries na naipit sa hangganan ng Russia. May mga grocery store na wala nang laman ang mga istante. May mga negosyo na pansamantalang nagsasara hanggang maresolba ang sitwasyong ito. Ngayon, syempre, ito ay mga problemang pang-ekonomiya na kayang harapin ng Russia. Pero tiyak na mas pahihirapan nito ang buhay sa Russia, na dati nang dumaranas ng maraming problemang pang-ekonomiya. Mas malaking hamon para kay Putin ang mga problemang militar dahil umaasa ang militar sa mga produktong dual-use mula China, Kazakhstan at iba pang bansa. Kung sisimulan ng lahat ng bansang ito na suriin bawat truck, maaaring maubusan ng supply ang militar ng Russia. Alam na natin ngayon na laging nauuna ang militar ng Russia sa pagkuha ng kailangan nila. Ibig sabihin, hindi agad maaapektuhan ang militar ng problemang ito.
Malamang, mga mamamayang Ruso ang pinakamaapektuhan ngayon. Kung magpatuloy ito, posibleng may lumitaw na senyales sa frontline. Ngayon, masama na talaga ang lahat ng ito. Pero may isa pang aspeto sa buong sitwasyon na hindi ko pa nababanggit. Iyon ang labis na nagpapastress kay Putin. At may kinalaman iyon sa China. Kung paano sinisira ng sitwasyong ito ang malaking pangarap ni Xi Jinping para sa Belt and Road Initiative, ang Belt and Road Initiative. Sigurado akong alam na ito ng karamihan sa inyo na regular na nanonood ng channel. Inihayag na ito ng Beijing noong dalawang libo at labing tatlo taon ding naupo si Xi Jinping sa kapangyarihan. Simula noon, nag-invest ang China ng bilyon-bilyon sa buong mundo, nagtayo ng highway, railway, pantalan, at iba pa para makaiwas sa rutang pandagat. Para sa China, ang merkado ng Europa ang pangunahing gantimpala. Para kay Xi Jinping, palagi niyang gustong mapagdugtong agad ang mga pabrika ng China sa mga mamimili sa Europa at napakahalaga ng Kazakhstan para magawa iyon. Ito ang pinakamahalagang hiyas, lalo na sa hilagang China, tulad ng Belt and Road Initiative. Sa Kazakhstan pa lang, nag-invest na ang China ng mahigit limampung bilyon para lang sa pagtatayo ng mga proyekto ng Belt and Road Initiative. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, higit labindalawang libong tren mula China ang tumawid patungong Kazakhstan na may kargang dolyar, walumpung bilyong halaga ng kalakal. Nakakagulat, walumpu porsyento ng trapiko ng tren mula China papuntang Europa ay dumadaan sa Kazakhstan. Hindi lang tren ang dumadaan. Araw-araw, libo-libong truck ang tumatawid sa mga highway ng Kazakhstan, nagdadala ng elektronikong gawa sa China, piyesa ng sasakyan, at makinarya papuntang Russia at Europa. Patuloy na tumataas ang kalakalang ito mula dalawang libo at dalawampu't lima hanggang ngayon. Sa ilang buwan, palagi nating nakikita na mahigit tatlong libo at libong truck ang tumatawid. Ibig sabihin, mahigit isang libong truck ang tumatawid araw-araw. Ngayon, ang kahalagahang iyon ay parang naging bangungot para kay Xi Jinping. At nangyayari lahat ito dahil kay Putin. Nakikita mo, ang mga inspection ng Kazakhstan ay pumipigil sa pagpasok ng electronics, drone, at microchips sa Russia. Naaapektuhan din ang mga pabrika ng China na may daan-daang libong dolyar na produkto na nakatambak sa mga truck sa hangganan, hangganan ng ilang linggo. Kapag di naihatid ng pabrika ang produkto sa oras, nalulugi sila at minsan nawawalan pa ng susunod na order. Mula sa pananaw ng China, ang pagsunod ng Kazakhstan sa mga parusa ng kanluran ay parang tahimik na blockade lang. Dati, malayang dumadaloy ang mga produktong ito bago ang digmaang sinimulan ng Rusya, na ngayoy kahiya-hiya para sa Moscow at Beijing. Bawat dalawang buwan, may issue na lumalabas na apektado ang Belt and Road Initiative. Noong isang buwan, isinara ng Poland ang hangganan.
Ngayon, Kazakhstan naman ang may issue. Lahat ito nagmumula sa Russia. Kaya, tulad ng nakikita ninyo, malaking problema talaga ito para kay Putin dahil sa maraming dahilan. Pero may isa pang mahalagang dahilan na maaaring sumasakit sa kanyang ego. Sigurado akong alam ninyo na gusto ni Putin na muling buuin ang imperyo ng Soviet. Pero mukhang araw-araw niyang natutuklasan na parami ng parami sa mga dating bansang Soviet ang hindi na talaga natatakot sa Russia. Hindi na nila iniisip ang magiging reaksyon ng Russia bago gumawa ng mahahalagang desisyon. Isa-isa, ang mga pinakamalalapit na kapitbahay ng Russia, mga dating estado ng Soviet, ay unti-unti nang tumatalikod sa Moscow. Sa gitnang Asia at Caucasus, ang Kazakhstan, Armenia, at Azerbaijan na dating nasa impluwensya ng Russia ay ngayon bumubuo ng bagong alyansa. Sigurado akong naaalala ninyo, noong nakaraang buwan, nang ang mga pangulo ng Azerbaijan at Armenia ay nasa White House, pumirma ng kasunduang pangkapayapaan at kasunduang pang-ekonomiya kasama ang Estados Unidos. Ngayon, may iba pang mga bansa na tumitingin na ngayon sa China. Ang ilan ay tumitingin din sa Turkey, European Union at maging sa mga bansa sa Gulpo. Para sa kanila, panganib na ang Russia, hindi na tagapagtanggol. Hindi ito matitiis ni Putin. Sa tingin ko, hindi napapansin ng mga tao ang summit na naganap dalawang araw lang ang nakalipas sa Tajikistan. Nandoon lahat ng dating bansang Soviet. Pero hindi talaga ito tungkol sa pagpapakita ng kapangyarihan ng Russia gaya ng mga nakaraang taon. Ang pagpupulong ay higit sa pagsusumamo ni Putin para sa halaga. Sa likod ng saradong pinto, malamang kinukumbinsi niya ang mga bansang ito na panatilihing bukas ang kalakalan, pakiusap, huwag magpadala sa presyo ng kanluran, at manatiling tapat sa Moscow. Pero hindi naman ito nangyayari. Ang digmaan ng Russia ay sumira sa kanilang ekonomiya, hukbo, at reputasyon. Dati, ang Russia ang sentro ng kapangyarihan sa Eurasia. Ngayon, para na lang itong isang itim na butas. Walang gustong mapalapit kay Putin. Sa tingin ko, ngayon lang, mula nang bumagsak ang Soviet Union, talagang nakahiwalay ang Russia at naka-move on na ang mga dating satellite nito. Gumagawa sila ng sariling alyansa at pakikipag-partner. Unti-unting nabubuwag sa harap ni Putin ang imperyong sinusubukan niyang buuin. Pinakamaganda sa lahat, nangyayari ito dahil sa mga desisyon ni Putin. Siya lang ang dapat sisihin. Kaya gusto kong ibato ang tanong sa inyo. Ipaalam ninyo sa amin sa mga komento. Ano sa tingin ninyo ang mangyayari sa impluwensya ng Russia sa Central Asian Eurasian region?